Wala yung photoshoot. Si state pet ako. Ay,
<laughs> Ay, si best endorser na RC.
alam ko.
Sample nga. Sample.
Na, ayoko.
Product nasaan?
Inuuto mo na naman.
Kulang sa endorsement to.
Inuuto mo na.
Ay, tataas na niya. Hindi na lang. <laughs>
<laughs> Wag na. Pinipilit mo ako. Hoy, tigilan mo na yan.
Oh.
Ayoko na. Ayoko.
Dito siya nakatira yan, no? Yung mga kabundukan na yan, no?
<laughs> Doon ako sa kabilang side.
<laughs> Hindi pa nakontento, punta pang LV.
Bundok na yung bahay namin. Di pa ako nakontento.
Mm. Wala ka pa naman sa tuktok eh.
Kasi nalikod ko. Oh my God.
<laughs>
Euphorbia. This is, ano, wait lang.
What?
Family,
<laughs>
ano to? Asparagales. Order Asparagales. Family Orchidaceae. Scientific name, Dendrobium.
Taray talaga. Ang taray. Tugush.
Karirin ang court.
<laughs>
Application to ba?
Mga kamag-anak ko. Joke. No?
Uy!